Nakakatakot, di ba? Opo, ang diabetes ay maaaring magdulot ng komplikasyon sa mga paa. Maaaring mag-cause ng damage sa mga nerves ang diabetes at magdulot ng pagbagal o di magandang sirkulasyon ng dugo sa mga paa. Ang mga ito ay maaaring magdulot ng komplikasyon kagaya ng pagkasugat ng mga paa, mabagal na paghilom ng sugat, pangingitim ng mga paa at binti, pagkakaroon ng mga kalyo, at ang mga ito ay maaaring mapunta sa pagkaputol ng mga paa. Ayaw natin yan, di ba? Good news! Maaari naman natin itong maiwasan sa pamamagitan ng mga simpleng bagay. Panatilihing normal ang sugar levels sa pamamagitan ng angkop na gamot, regular na konsulta, proper diet, and active lifestyle. Kasama natin ang ating mga paa everyday. Kaya naman, araw-araw din dapat tingnan ng mga patients na may diabetes kung sila ay may sugat sa kanilang mga paa. Magsuot ng nararapat na footwear. Tandaan, hindi lahat ng sapatos o tsinelas ay angkop para sa inyo. Para sa mga may diabetes ay dapat may mga sumusunod. Materyales na madaling ma-stretch o mabanat para hindi magdulot ng pressure o irritation sa mga paa. Dapat stable, hindi yung mga sapatos na maaari ka pang ma-out of balance habang naglalakad. Dapat magaan ang materyales para mas mapaganda pa ang sirkulasyon ng dugo sa mga paa. Kaya naman, mahalagang kumonsulta para sa mga angkop na sapatos o footwear para sa iyo. Kaya laging tandaan, sa pamamagitan ng normal blood sugar at tamang pag-aalaga, maaari nating maiwasan ang mga komplikasyon sa paa dulot ng diabetes.